Maagang umaga, pumunta kami sa isang bando spot kung saan nakilala namin ang mga baliw na manlalakbay mula sa Spain. Sige, patugtugin natin ulit ang musika. Patugtugin ang musika. Ito ang magiging mong pinakapanganib na misyon. Baka hindi tayo makarating. Baka hindi tayo makarating. Bakit? Bakit?
Sa propósito.
Ayokong umalis.
Ang tunog ng epidemyang to, di mo na kailangan i-mute.
Woohoo! Alam kong narinig ko na ito dati. Pasensya na. Kasama natin ang mga bagong tao sa pag-explore at nagpapalipad siya ng kanyang drone, tama ba? Alamin ang hinaharap na problema natin kay RC.
Rone Ang.
Oh, lahat iniwan, oo. Maganda.
May mga bagay pa sa loob.
Oh, napakalaki nito. Oo. Sabi mo daw ito ay dating pag-aari ng isang hari. That's raw pamari inch no yung hari ich yung kanyang palasyo. Mag-ingat sa mga ibon. Oo, sige. Sige, meron tayong kaunting sitwasyon dito. O kakalipad ko lang ng drone at nakita namin na may aso sa ari-arian. Hindi namin sigurado kung ito ba ay asong kalye o asong pangseguridad. Hindi ko nakta ang anumang seguridad kaya talagang umaasa ako na ito ay isang asong kalye lamang at ito ay mabait. Magiging masama ito kung hindi dahil ayaw kong makagat ng aso, hindi ko kayang takbuhin ito. Oo, hindi kami sigurado kung ito ay mabait na aso, kaya hindi namin alam kung ano ang gagawin dahil hindi ko gustong mag-explore kung may aso sa paligid. Lalo na kung ito ay agresibo at dito sa Espanya maaaring magdala sila ng mga sakit at rabies. Kaya Oo, hindi kami sigurado kung ano ang gagawin ngayon. Narito ang ilang kasaysayan sa lugar na ito. Ito ay ang bakasyonan ng isang hari ng Arabia. Siya rin ay isang punong ministro ng Saudi Arabia at ang leader ng bahay ng Saud. Itinayo niya ang kanyang mansion gamit ang marmol at ginto at upang maging kopya ng White House na nagkakahalaga sa kanya ng daan-daang milyong dolyar, ang mansion ay pagkatapos ay iniwan noong panahon ng kanyang kamatayan noong 2005, tinatayang siya ay nagkakahalaga ng 32 bilyong dolyar. Mga kaibigan, baka nagtataka kayo kung bakit hindi ko pa tinitingnan ang lugar na ito ngayon. Well, iyon ay dahil sinubukan naming i-scout muna ang lugar at napakahirap humanap ng paraan para makapasok. Sa wakas, nakahanap kami ng paraan para makapasok pero medyo kahina-hinala pa rin. Habang nagpapalipad ako ng drone tulad ng sinabi ko, nakita ko ang aso. Alam kong aso ng seguridad yon. Kaya mayroon akong masamang kutob na huwag pumasok. Kaya ako lang ang naiwan dito. Narito na ito. Ipinakita sa akin ni Lily mo ang kwentong ito dito. Diyos ko, napakaganda ng lugar na iyon. Dapat nandun ako sa loob at nag-explore. Hindi ako magpapanggap, talagang nalulungkot ako na hindi ako nakapasok doon. Pero medyo maibibigay ko sa inyo ang isang silip mula sa kanilang footage. Kaya oo, yun lang ang tanging paraan na maidodokumento ko ang lugar na ito. At talagang nagpapakumbaba ako dahil dito.
Sige mga kaibigan, kaya natanggap ko lang ang balita na nahuli sila ng seguridad. Hindi ko alam na may seguridad sa lugar, hindi ko nakita ang anuman sa mga kuha ng drone. Pero dumating ang seguridad. At sila ay naghihintay naman na ngayon para sa mga pulis na darating. Mababait ang mga aso. Pero oo, pinapa-update din nila ako at nagpadala pa si Mo ng litrato ng pulis at ng kotse ng pulis. Ito ang ibig kong sabihin na palaging mabuti ang aking intuisyon kung meron akong masamang kutob, karaniwan itong laging tama, kaya medyo masaya na ako ngayon na hindi ako nagpunta, pero medyo nalulungkot din ako na hindi ako nagpunta. Alam mo, dahil gusto ko sanang mag-explore sa loob at gawin itong isang maayos na dokumentaryo, pero sa kabilang banda ako, Shinandi, ako din ako nahuli ng pulis. Wala akong problema, sana wala ring mangyari kay Leslie o meron ex-plomo. Ipagpapatuloy ko ang pag-update sa inyo ngayon. Siya ay nababaliw kasama ang bantay na aso. Parang, ikaw ba? Isang larawan kasama siya. Pero ngayon ito'y kaibigan na, palagi itong kaibigan o palagi kang kaibigan. Hintay, pumasok ba siya sa gusali? O ang bagay ay
Parang nakatayo ako kasama ng lalaki sa gilid na kwarto na may minyatura at parang ang pader ay minyatura.
ng lugar na maaari mong makita ang at lahat ng iyong
Palasyo, ang bahay. Kinunan mo ito at bigla na lamang.
Oh.
Nakita ko ang aso mula sa pinto. Napaparating parang sabi ko may aso at saka siya.
Nagsimula na siyang
Tumakbo ako at sinabi na maglakad ng dahan-dahan.
Oh, gusto mo manatiling kalmado? Oo, at saka
Ang aso ay naging medyo galit kaya tumakbo siya papunta sa lalaki at isinara ang pinto.
talaga ako. At ang aso
Ay nakatayo sa likod ng pinto at siya'y sumipa.
Gawin mo na! At parang sinipa niya ang
Pinto.
Seryoso ka ba? Oo, at saka yung
Alam ng mga gwardiya na nasa loob kami.
Oo, halata naman, oo, grabe. Pero paano yung gwardiya rin ba siya chill? Ako pa nga.
Nagbibiro pa nga ako sa kanya. Sabi ko, may 1 milyong euro ako sa maleta ko. Pwede ba kitang bayaran siya?
Parang
Oo, gagawin mo ito, pero
hindi sa mata ng mga pulis. Tinawag na niya President Police and kawawa ang mga pulis sa pag-report. Tumawag na sila sa mga pulis dahil nakita nila tayong nagpapalipad ng drone. Ah, naintindihan ko. Pero okay lang ba ang drone?
Oh, sigurado.
Oo, mabuti yan.